Hello, good morning. This is Morning Grace Translation in Tagalog. Ang ating talakayan ay Kawikaan 23:4. Huwag mong alalahanin ang iyong sarili na maging mayaman sa iyong karunungan magpakita ng pagtitimpi. Salamat din sa mga taong inalis mo para sa aral na natutunan ko sa kanila at idinadalangin ko rin na mangyaring tulungan niyo ako at ang mga mahal ko sa buhay, ang bawat isa na labanan ang tukso na magpagod ang mga sarili at magpakita ng disiplina sa sarili sa lahat ng aming mga pagsisikap. Naway makatagpo kami ng kasiyahan sa iyong binibigay at magtiwala sa iyong probisyon para sa aming mga pangangailangan. At sa ngalan ng Diyos Ama, Anak na si Hesu Kristo, ako ay nag-aalay ng aking dalangin. Amen. Naway pagpalain kayo ng Diyos. Sa muli, I'll see you tomorrow. This is Morning Grace. God bless you all.